Hi guys, good morning po sa inyong lahat, no? Happy Sunday to all mga ka-idol. Welcome back naman sa ating Swertres Lotto Tipster o 3D Guide and STL combination, no? So update naman po tayo para sa 2 PM do sa November 17. Bago muna, recap natin ang result kahapon, no? Sa 3D National sa November 16. Sa 2 PM is 278, sa 5 PM is 562, 9 PM 295. Sa 6D, 576, 040, no? Mindanao area last to is 40. Okay mga ka-idol, no? Sayang nakalipas natin itong 295 kahapon sa ating regular update. Ang 526, agrambo lang din mga ka-idol. So ang ating regular update naman ngayon mga ka-idol, hopefully ay pagpalarin o maswerte naman ang ating combination. Okay, so unang guide natin. Pangalawa is 397. Yan ang ating guide para sa 2 PM draw mga ka-idol, no? At combination lang po. May base tayo dito na 4 to 3. Pakikape. May ibahagi naman tayong base pairing guide para sa ngayong araw, no? Sa 3D National, Luzon, Visayas, Mindanao at sa Mindanao area lasto. Ito ang ating pairing guide sa 3D National sa Mindanao area lasto. Ito base mga ka-idol, no? So nasa inyo na yan. All draw lang po ito. Pay kape, may ibahagi naman tayo nga lucky pick. Ating lucky pick, 6 combination, may ibahagi tayo ditong best mga ka-idol, no? Na 861. Okay, so yan ang ating kabuuang guide para sa ngayong araw sa November 17. So good luck and hope to win. Bye bye.